Magdamit ka. Deadline October thirty-one.
Oh, galing ko ano.
Submit via New V Media Entertainment of Vince Ricafrente. Submission format, name of representative, production name, login, logline, full story.
Oh. <laughs> Oh. Galing, oh boy.
Ano to? Bantayog Film Festival twenty twenty-six. Film pitch submission now open. Konti na lang pala. Ito o martial arts.
Pwede na yan. Baba ko lang mag-vertical.
Hindi naman. Ano pang hinihintay nyo mag-submit na at isalaysay ang kwento ng ating Camarines Norte? Saan ka na ba nakarating? Ano ba yung pinakalaban mo na ano?
M M A.
Ha?
M M A.
Ha?
Semi-pro.
Saan?
Panganiban.
Po ang sa film. Good day po. Good day po. Ilang minuto po ang ilang minuto po? Good day po. Ilang minuto po ang ilang minuto po ang Good day po. Ilang minuto po ang ano po ang requirements? Hindi ginaganon. <laughs>
<laughs> Ayo, tinatry ko lang.
Oo nga daw. Good day po. Ilang minuto po ang requirements? Ilang requirements sa sa film? Ito oh. Gawa tayong pelikula. Kaso may laog ka man.
Yung ano, na rin.
Ano? Ha?
Bakit? May date man, mapa-deliver ako sa Ronald daw.
Ha? Mapano?